Raymond Bagatsing nagbabala laban sa mga scammer matapos ma-scam.
Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ni Raymond Bagatsing na nabiktima siya ng scammer na nagpanggap na sina Direk Laurenti Dyogi ng ABS-CBN at Direk Jun Lana. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, ipinost ng 56 anyos na si Raymond ang pag-uusap nila na nagkukunwaring si Direk Lauren at Direk Jun. Ayon sa aktor, nagchat sa kanya ang nagkunwaring si Direk Lauren sa Telegram at pinag-audition siya para sa pelikula na ilalabas sa Tokyo Film Festival at ididirect daw ni Direk Jun. Sinabi pa ni Raymond na magiging leading lady niya raw sina Ivana Alawi at Lovi Poe at pumayag ang mga ito na magkaroon ng frontal nudity. Ibinigay pa raw sa kanya ang contact number ng umano'y Direk Jun at nang i-message niya ito ay sinabi raw sa kanya na nagkunwaring Direk Jun na 2.5 million ang kanyang magiging talent fee kung sakaling makuha niya ang role. Sinabihan umano siya na magpadala ng acting video na kunwari ay nasa intimate scene siya na agad naman niyang ginawa dahil sa laki ng respeto niya kay Direk Jun. Ngunit nang hanapan daw siya ng mas mapang-akit na acting ay nagduda na raw siya kaya't agad siya nagbihis at sinabihan ito na hindi para sa kanya ang nasabing role. Pagkatapos umano ay chinat siya na nagkunwaring Direk Jun at sinabihan na napaka-unprofessional niya at kapag hindi raw siya nagbayad ng damages ay ikakalat nito ang kanyang video sabay off down nito sa calls at chat sa Telegram. Dahil dito kaya't nagbabala si Raymond sa lahat dahil baka mabiktima rin ang mga ito ng mga nagkukunwaring direktor. Kung sakali man umanong lumabas ang kanyang video ay hindi raw siya mahihiya dahil professional audition video ito at hindi ginawa para sa kung anumang porn site.